So ngayon, uh, titignan natin yung mga naganap nung new year Mga ganapan So I decided na gawan siya ng video At i-upload sa YouTube dahil Usually ngayon parang sa YouTube na lang merong ano yun, no? Permanente So kasi, yung iba, pag sa memory card na record mo Naubos yung memory sa cellphone Sa memory card pwedeng masira tapos sa mga email naman so medyo mas mahirap hanapin so sa YouTube isang pindot mo lang pwede na so uh, gagawin ko tong video na to para medyo pag uh, lumaki na yung mga anak ko makita nila yung mga ginagawa nung pag new year at saka pa sila okay so yun ang ating content for this video and i hope you enjoy it and like it please subscribe to my channel ang the moms Okay, Happy New Year, Happy 2021. God bless you. Thank you, Lord. Thank you, Lord Father Dad, sa buong taon na to na sinamahan niyo po kami. Maraming salamat po sa lahat ng pagpapala, Lord, na patuloy mo po pinagpapalog sa amin. Alam namin, Panginoon, na patuloy mo po kami sasamahan sa panibagong taon, Lord God, sa aming buhay. At alam namin na patuloy mo kami ipingatan at hindi pababayaan tulad ng pangako mo sa amin. Sa'yo namin inaalay, Lord God, ang panibagong taon ito. Dahil na yung nananalig kami at nananang palataya sa mga kapangyarihan. Daw ang aming Diyos Ama na makapangyarihan sa lahat at makakapangpayari sa lahat ng bagay pa Muli kami tinataas ang aming pamilya sa inyong laki ng pangalan. Jesus, King of Christ. Amen! Mami, si Kaya umalik. Tapos si Diyos, Happy Birthday! Happy Birthday! I'm not eating <in> And <Spanish> I was bored and I'm bored and I'm bored. and I was bored and I was bored. I need me a dick chick, say I'm on the couch and I'm going through my Netflix Working the motherfucker, I ain't even doing shit Tell the poor love, nigga, shit, dang, that's lame neck next, next. So, so, there ain't no where to go, bitch, pop the COD on the PS4 Got a bitch chill, like a refrigerator, you can eat that the front, I'ma can't go to the store Can't okay, even go on I'm tour, nigga, so bored, I'm losing my mind, bop bop I'll let you know has it been really a race? No, a marathon. A marathon. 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 My Marathon. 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 for

Ano pa, ako sa pa ako sa And may ilalagay ko? Walang tagaya. Ilabas ko yung mga tubig. Ano? Nilayo niya. Ano? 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 Lah! Ayan, saya. ayan. Wow! It's so cool! Ah! yan! Kasi! Sige, sige, yun! Sige din, kasi hinihikot-hikot pa. Sabi, nadamay pa ako. Tamaan si Jen sa mukha. O, sumamal. Papahingin, Ben, diyan. Huwag na, baba, baba! Sakit! Ano, buhay! O, ulit!

Bagai ngan saya Yong mesti saya o oh, nak baba Kari mesti saya bunda yo katkai malayo la bunda bo ekai malabo malabo tayum la sa aming munting pinakita sa inyo at share ng aming video na nagdaan sa lubong ng New Year. And we are, we are here in our channel Ang the Mom! Bye! God bless you!